Hello, good morning guys. Natanawan ko si tatay yung pinapakain ko. Natanawan ko siya parang kumakain. At ito nga, kumakain siya ng Skyflakes at saka kape. May nagbigay daw sa kanya doon yung tindahan sa kanto na nagtitinda ng kape. Napakabait naman. Binigyan daw siya ng kape at Skyflakes. Sabi ko, tanghalian, meron ka na po ba? Sabi niya, wala pa. Ito pala ngayon, kumakain siya, sinasawsaw niya yung Skyflakes sa kape. Mabait naman din yung nagtitinda doon at binigyan siya ng kape. Ayan. Sabi ko, bigyan na lang kita ng tanghalian para mamaya may kakainin ka na tanghalian. Kako, antayin mo po ako dito. Sabi niya, okay daw. Yun, nakabili na ako. Tapos babalikan ko na si tatay kung nandoon pa. Kasi minsan, naglalakad na lang yan bigla. Minsan di ko na naaabutan. Minsan nagpapaantay ako. Tapos bigla pagdating ko, wala na. Ayun. Nandun pa din siya. Nag-antay pa din siya. Bibigyan natin tong pagkain sa kanya. Tanghalian niya para sure na yung lunch niya.